Good morning! Good morning, brothers and sisters. Update muna tayo sa ating mga gulay. Tingnan nyo yung ating watermelon, guys. Ganito na siya kalaki. Oh. Hindi ko lubos akalain na makakapagtanim ako ng ganito. First time ko kasi magtanim. So, ayan yung bunga niya. Ito, ang laki na, oh. Tapos ito rin. Ang galing, ano? Tapos, ito yung isang watermelon na lumaban sa buhay. Yung kinukwento ko sa inyo. Ayan na siya ngayon, oh. Oh. Yung ating mga kamatis. Tingnan nyo. Ganito na siya kalalaki. Oh, hanggang taas. Yan, oh. Oh. Ayan, oh. Ang daming bunga. Ito rin. Ito. Ito yung ating malalaki. Yung talagang ano, yung mga panggisa talaga. Sausawan, ganyan. Tapos yung ating talong, ayun oh. Meron na naman siya mga bunga. Yung ano niya, dahon niya nagda-dry. Sobrang init kasi, buti na lang umuulan ngayon. Tapos yung ating siling labuyo, tingnan nyo guys kung gaano karami ang bunga. Oh. Oh, diba? Magpakasawa kayo dyan. Ayan, oh. Siling labuyo. Ayan. Ito naman yung ating pangsigang. Yung mahaba. Ito. Marami rin siyang bunga. Ayun, oh. Nandito, ayun, oh. Mga nagtatago. Tapos yung ating ampalaya, ang dami na ring bunga. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Diba? Ito pang isa. Gusto ko nang i-harvest eh. Kaya lang hahaba pa kasi ito eh. Hahaba pa. Ayan, oh. Marami siyang bunga. Meron pa pala rito. Ayan, oh. Laki. Eto rin. Ayan, oh. May tatlo. Oh. Diba? Talagang ano sila. Oh, yung strawberry naman ng ating madam. Ayun, oh. May mga bunga na naman. Ito. Diba? At ang ating sitaw, guys, ganito na siya kataas. So, pag nag-start na siya magbulaklak, ibig sabihin, mag-i-start na rin siyang mamunga. Ay, meron na! Ayan, meron ng bulaklak. Meron na nga. Ang galing naman. Ayan, meron na siyang bulaklak. Ang bilis. Ayan, oh. Grabe, oh. Ganito na siya ka, ano. Dati ganyan lang yan. Ganyan. Kasi buto ko lang yan siya nung tinanim. Ay, ito, oh. Ayan, magiging sitaw na rin yan. Ayan, oh. Magiging bunga na yan, eh. Wow! Excited!
Ito yung cucumber. Kinuha na yung bunga. Dalawa yung bunga niya na malaki. Kinuha ko kahapon yung bunga. Tapos ito, pasira siya oh. Parang hindi healthy yung ating cucumber this year. Pero dalawang bunga na na malalaki ang nakuha natin dyan. Oh da, grabe oh. Ay! Gulat ako, akala ko may bunga na. Hindi pa pala. Grabe no, hanggang dito siya no. Dito, hindi ba pwede rito? Paano natin? Dito papasok. Yan. Kumakapit kasi siya eh, no, dito. Yan. Ito yung ano rin, watermelon din to. Yung part na to, walang bunga. Di ba? Wala ba? Doon lang talaga. Siguro yun yung main ano niya. Andun yung main event. <laughs> Main event eh, no? So, yung ating mga kamatis. Excited talaga ako sa ano, sa butong pakwan, sa suika, sa watermelon. Grabe, oh. Kitang-kita na talaga siya eh. Siguro mga yung part na yun doon, meron na ring bunga. Hindi ko lang nakikita talaga. Ito lang kitang-kita kasi nakaano eh. Excited na talaga ako dyan. Tsaka sa magiging lasa niya. So, ayan yung ating update sa ating mga gulay. Ang ampalaya, oh. Maraming salamat sa panonood. Ang next video naman natin ay mag-harvest naman tayo ng mga gulay. So, abangan nyo kung hanggang saan ilalaki yung ating, ano, itong, ano ba tawag dito? Pakwan. Kasi, yung sa picture, ganyan yan eh. Yung malaking ganon, ganon no, teka, ganon. So, tingnan natin kung hanggang saan. Okay, maraming salamat sa panonood. Ingat kayo lahat. 1, 2, and 3.